Magandang umaga sa inyong lahat. At nandito ako ngayon sa Yelohan. At bago ang lahat, isa-shout out ko muna si Kerjan Sarigomba, si Christian Soriano, si Joyski TV, Christopher Guillem, at si Chris Sir Alpi, si Son at si hindi makaputol ako dito. Si Gerona Santos, si Ray Fernandez, si Ray Gallardo, si Calvin, si Sir Mike, si Angel. Shout out ko kayo dyan mga drivers, Jones Salmolio. Shout out ko kayong lahat. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-subscribe, paki-double bell para updated kayo sa akin sa mga bagong video. Okay, dito ako sa Yelo, sa mga magpapadeliver dyan. Dito lang ako sa mga dito sa Sierra Madre. Dito ako sa Sierra Madre, kung anong gusto nyo nga, ano ba, crack o giniling o ano, basta i-PM lang ninyo ako para ma-deliveran ko kayo. Dito lang ako. Sa mga, basta kung anong araw, basta anong araw para madeliveran ko kayo. Ito nga, oh, nagde-deliver ako. Dito ako sa Sierra Madre. Ayan, oh. Yelo, yelo, yelo kayo dyan. Sino ba ang gustong mag-yelo? Para, ito lang kasi ang ano ko, ang sideline pag ako nagde-deliver dito sa Sierra Madre. Yan. Sa mga tindahan dyan. Sa mga tindahan, nagde-deliver din ako. Binabalot ba, inaano ko sa mga box, tapos ang ginagawa nila, binabalot-balot nila. Yung mayroong tag 5 piso, may 10, may 25, depende sa ano na sinasando kasi yan pag nasa tindahan. Ito na ako, mga friends, mga kurumustahan sa Bicol. Shout out ko kayo mga aking nanay at aking mga kapatid. Shout out ko kayo. Ingat-ingat lalo na kayo pag tagulan ngayon, magpapaaraw. Ingat-ingat sa panayan para hindi kayo magkakasakit. Ako din, laging nagpapalit ng damit lalo pag pinapawisan. Siyempre, kailangan natin na mag-exercise siyempre. Sa umaga, maaga pa lang, alas 5, alas 6, yan. Huwag naman na medyo tanghali kasi wala nang ano yan, wala nang vitamina ang araw. Kailangan maaga-maaga tayo, lalo sa mga nagkakaedad na dyan, kailangan natin yan, siyempre. Yan. Ako nga, minsan, kahit malayong-malayo, nilalakad ko, pero hindi talaga ako hinihingal kasi ano ba, yung na ano yung katawan ko, nasanay sa lakaran. Kaya, Lagi kong ginagawa tong ano ko, tuloy-tuloy talaga yung ano, minsan ang pahinga ko lang talaga sa totoo lang, yung ano lang, yung break time. Break time lang talaga ang pinakapahinga ko. Kaya pasanayan lang talaga. Kaya minsan hindi talaga magkasakit-sakit kasi minsan nagkakasakit ako pero dumadaan lang yung ano ko, sakit ko. Yung sakit ng ulo ko, dumadaan lang sa ano ko, dumadaan lang. Kaya ang lagi kong ano, inuman ko ng gamot, patapos pag pinawisan ko, wala na. Tapos lagi, lagi lang nakakain, siyempre. Oo. Kaya kailangan natin, kaya sa mga ano dyan, mga senior, aga-agaan nyo na paarawan sila. Kahit kailangan lumalabas kayo sa bahay, siyempre. Lalabas sa bahay na maarawan. Kaya wag puro gamit ng cellphone. Gamit ng cellphone kasi ang cellphone, masama din yan pag ano, lagi natin ginagamit yan. Gagamitin lang natin yan pag halimbawa sa tamang oras yan. At lalo na sa paggamit ng cellphone, kailangan pag nasa kalsada,